Unang-una, wag na wag mo itong gagayahin. Ito ang grounding natin, kulay blue. Kung wala namang kinalaman sa electrical ang trabaho mo, wag mo na itong panoorin. Scroll up, scroll down ka na lang. Kasi guguluhin lang ng comment mo ang gusto kong ipaliwanag dito. Line one, line two. Ang power natin dito ay line to line. Ito ay para sa baguhan at nagsisimula pa lamang sa electrical. Ang video na ito ay nagpapakita kung ikaw ay nagtatap ng live. Dapat alam mo kung ano ang pinaka-importanteng pag-isolate sa sarili mo. Madali lang para sa'yo na sabihin na kailangan walang power, i-off mo muna yung breaker. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay ganun ang pwedeng mangyari. Alam ng mga industrial electrician at mga veterano ang ibig kong sabihin dito. Hindi mo pwedeng iasa lang sa gloves ang kaligtasan mo. Halimbawa, nagtutrouble ka sa kesame, tapos puro metal. Oo, dagdag protection mo yun kasi naka-gloves ka. Pero hindi mo ba naisip na pwede kang pawisan at mabasa yung damit mo? Pag nabasa yung damit mo at napadikit ka sa metal, pegi ka. Anong gagawin mo? Maglalagay ka ng aircon? Magkakapote ka? Dapat alam mo yung isa sa pinakamahalagang pag-isolate sa sarili, yung hindi ka mapasagi sa kahit anong grounding. Kung nasa kesame ka, maglatag ka ng plywood, o kaya mas maganda polycarbonate, yung plastic. Ayan, katulad niyan, eto plywood lang ang ginamit ko. Sana makatulong ang ipinaliwanag ko.